Mayayanig at talaga nga namang hindi kakayanin ng sikmura mo kung malalaman mo na may mga embalsamador na wala na sa pag-iisip at nagkakaroon pa rin ng motibo upang galawin ang mga sariwang katawan ng mga babaeng wala ng buhay na ipinagkatiwala sa kanila. Ito ang ikinabigla ng asawa ni George Phillips matapos sampahan ng kaso dahil sa paggalaw ng mga bangkay na babae. Ayon pa sa kanila ay hindi lamang isang beses o dalawang beses ito nagawa ng matanda, kundi maraming beses na. Hindi lamang ito naisisiwalat dahil malinis ang pagkakaplano ni George. Kung iisipin ay napaka-imposible na may taong masisikmura pang makipagtalik sa isang yumao, ngunit hindi si George. Si George ay matagal nang nagtatrabaho sa morgue, mahigit 16 na taon na din, at ito nga lamang ang pinagkukuhanan niya ng pera upang kumita. Wala namang nagiging problema o walang ni isang nakapansin sa kahilahilakbot na ginawa nito sa mga katawan ng babae. Kung kaya naman ay sa tagal walang nakakaalam na ganito ang ginagawa niya. Ayon pa sa asawa ni George na si Miranda, ilang beses na rin daw siyang nagtataka sa asawa. Napapadalas na daw kasi sa 16 na taon na nagtatrabaho ito sa morgue ay napapadalas itong uminom at hindi na rin umuuwi sa kanila. Inamin din ni George na halos lahat ng pera niya ay napupunta sa pag-inom at umaabot na nga ito sa puntong pumapasok siya kahit pa lasing siya. Nagtatrabaho siya ng lasing at hindi naman ito nagiging big deal sa trabaho niya. Ayon kay Miranda, wala naman daw naging problema kay George, ngunit napapansin nito ang pagkalulong sa alak at may kakaibang amoy ito sa katawan na siya namang napapansin ni Miranda palagi kahit pa daw anong gawin o anuman linis ang ginagawa ng matanda ay hindi ito nawawala. Hindi naman siya nagduda dahil wala namang nakakapagduda at kung tutuusin ay hindi niya raw inaakala na magagawa ito ng asawa. Nag-undergo ng test si George upang malaman kung gumagamit ito ng ipinagbabawal na gamot, ngunit lumabas naman na negative ito. Kahit patanungin nila si George ay hindi siya sumasagot kung bakit niya ito nagawa. Muling isinalang ng mga operatiba ang kaso niya upang malaman ang punot dulo ng kasong ito. Matagal silang makakuha ng lead hanggang sa naisipan nila na pagtugmain ang semen na meron sa loob ng katawan ng bangkay ng isang 18 taong gulang na dalaga kay George. Ang 18 taong gulang pala na isa sa mga ginalaw ni George ay biktima ng isang krimen. Ang sinasabing nangligpit sa dalaga ay ang kinakasama nito. Habang isinasagawa ang investigasyon ay dito na rin tinanong ang salarin na si Kelly Orn at ayon sa kanya ay pagkakasakal ang kinamatay ng dalaga at doon niya rin sinabi na wala silang naging kontak o pagtatalik bago nangyari ang krimen.
Ayon pa sa kanya, malaki ang respeto niya noon sa dalaga kaya kahit hindi ito handa ay tinanggap niya. Naging magkarelasyon sila ng 2 taon at ito ang kauna-unahang beses na nag-away sila na siya namang napat ni Kelly ang kasintahan. Pero malinaw na sinaad ng binata na walang pagtatalik o paggalaw ang ginawa niya sa kasintahan. Handa rin siyang tumulong at pagtugmain ang semen sa loob nito sa kanya upang mapatunayan ang sarili na hindi siya ang gumalaw dito. Umiyak pa ito habang kinakausap dahil anya hindi niya gustong babuyin pa ang walang buhay na katawan ng kasintahan. Maaaring nailigpit niya ito dahil sa selos, pero hindi niya matatanggap na may bababoy pa rito dahil grabe ang pag-aalaga niya sa dalaga. Kung hindi lang daw nagdilim ang paningin niya noong magkaaway sila, ay malamang hindi kinakailangan dumaan ng dalaga sa ganitong kawalanghiyaan. Hindi pa man buo ang report tungkol sa pagganap ay labis na ang paghihinagpis ng magulang ng dalaga dahil sa nangyari dito. Halos isumpa nila ang matanda dahil sa pambababoy na ginawa nito sa malamig na bangkay ng anak nila. Hindi naman napigilang maiyak ni Miranda sa ginawa ng asawa nito at hindi man lang siya nagkaroon ang asawa ng bahid ng kahihiyan o katinuan. Habang isinasagawa ang pagtutugma ay nagkaroon naman ng pagkakataon na tanungin at imbestigahan ang magiging sagot ni George. Labis niyang itinanggi ang paratang sa kanya at anya hindi niya ito gagawin dahil may pamilya siya. Hindi naman sa sinabi nito ay hindi naman siya nagdalawang isip na kumbinsihan ang asawang si Miranda na paniwalaan ito. Sa hinaba-haba ng procedure na naganap ay dito na nga naisiwalat ang tunay na rason, intensyon at impormasyon na kinakailangan upang mapatunayan na si George nga talaga ang may sala. Matagal rin ang inabot nito, ngunit ni isang beses ay hindi nila tinigil ang pag-iimbestiga at pinagpapatuloy pa rin. Lumabas sa test ang positibong pagkakapareho ng semen na nasa loob ng dalaga at ni George. Dito na rin umabot sa puntong aminin na lahat ni George ang kanyang pinakatatagong lihim. Aniya, 10 taon na niya itong ginagawa at hindi lang basta isa, dalawa o tatlo niya ito ginawa, kundi aabot sa tinatayang 100 na katawan ng mga walang buhay na babae ang ginalaw na niya. Ayon sa kanya, ginagawa lamang niya ito tuwing lasing siya at dahil nga madalas umiikot na lang ang buhay niya sa alak at pagtatrabaho, ay lagi na niyang nagagawa ito. Hindi naman daw siya nakakaranas ng guilt kapag tapos niya na itong gawin. Madalas na kanyang ginagalaw ay yung mga kababaihan na may kakaunti lang na sugat o pasa sa katawan.
Importante raw ang hubog ng katawan nito kaya mas madalas ay payat o sexy ang ginagalaw niya. Sabi niya ay hindi lamang isa o dalawang beses niyang paulit-ulit itong ginagalaw hanggat gusto niya ay hindi niya tinitigilan. Hindi lang ito ang ginagawa niya. Ang sinasabing maamoy na meron si George na ibinahagi ni Miranda ay dahil raw ito sa pakikipaghalikan niya sa mga bangkay. Hindi raw nabubura ang amoy kahit gaano kadami pang alak ang laklakin niya ay malansa pa rin ito. Hindi rin matanggap ng mga magulang ng dalaga ang nadidinig mula sa pag-amin ng lalaki. Hindi nila maintindihan kung bakit pa rin niya ito ginawa at dito na nga lumabas na si George ay isang gahaman sa laman ng yumao. Ito ang punot dulo para galawin pa rin ang mga babaeng yumao ng pinagkakatiwala sa kanya. Maging ang asawa niya ay hindi inaasahan na magagawa ito dahil napakabuting ama raw nito sa anak nila at mabait itong asawa. Kahit na uminom ito ay hindi niya ito sinasaktan o pinagsasalitaan. Ngunit hindi niya alam na may mas malala pa pala at madilim na kaakibat ang ginagawa ng sariling asawa kung saan siya nagtatrabaho. Dahil dito ay sinampahan siya ng kaso at ang panghabang buhay na pagkakakulong. Wala ring sentensya ang binigay ng korte na ang ibig sabihin na kahit kailan ay hindi makakalabas ito. Pahayag ng asawa ni George na masakit daw makita na ikukulong ang asawa, mas lalo at kita niya ang galit sa mga mata ng anak nila. Hindi na rin kasi ito sobrang bata kaya nakakaramdam ito ng galit at dismaya sa sariling ama. Hindi nila inaakala na ang karumal-dumal na krimen laban sa mga kababaihang yumao na ay magagawa pang babuyin ng ama. Kahit ano pang pag-amin, pahayag o saloobin na sasabihin nito ay hindi na maaalis sa isipan ng magulang ng dalaga at mga kaibigan nito ang ginawa sa kanya. Imbis kasi na tapos na ang nararanasan nitong paghihirap ay hindi pa rin ito tapos dahil sa kababuyang ginawa ni George sa katawan nito. Napakawalang hiya ang ginawa ni George at kahit papatay na ito ay nasikmura pa rin niyang galawin ng paulit-ulit ang dalaga. Madami din ang nabigla kahit pa mga kamag-anak o kaibigan, kahit din ang nakakakilala kay George. Mas lalo nang maisiwalat na halos hindi na mabilang kung ilang beses niya itong ginawa. Hindi lang naman niya isang beses binababoy ang mga bangkay, kundi madaming beses. Nang mailabas ito ng media ay ito nga ang gumulantang sa mga tao. Hindi talaga sadyang tunay ang nakikita sa araw-araw. Hindi pa rin ito sapat na basihan upang masabing hindi magagawa ng isang tao ang naturang bagay. Mahirap man tanggapin ay mas pinili pa rin ng mga magulang na kausapin ang matanda upang malaman ng maayos kung paano ang takbo ng utak ng lalaki. Ayon sa kanila ay hindi ito makatingin. Halos grabe naman ang pagmamakaawa ng asawa ni George rito, ngunit hindi nila ito pinansin. Naniniwala sila na kung pagbibigyan pa nila si George ay baka ulit-ulitin pa nito ang kanyang pagkahumaling sa mga babaeng yumao na. Madami naman ang sumang-ayon dito, mas nararapat daw limitahan at mas lalo pang pagtibayin ang nagagawa ng batas dahil di kalaunan ay nawawalan na ito ng saysay at mas dumadami ang gumagawa ng kasamaan. Hindi man lingid sa kaalaman ng lahat na nararapat sa bawat krimeng ginagawa sa mga taong buhay pa, pati na rin sa mga yumao ay karampatang parusa. Ang aksyon ay patuloy pa rin isinasagawa ng mga operatiba upang malaman kung may iba pang nasa morgue ang kasalukuyang nagalaw ni George upang mas madagdagan pa ang patong na kaso sa kanya. Kinilala naman ang ginawa ni George bilang isang nakakadiring aksyon na hindi inaasahan ng maraming tao. Sadyang hindi nila alam paano ito nasikmurang gawin sa loob ng 16 na taon nitong pagtatrabaho. Tunay ngang walang pinipili ang pagkakataon, kesyo buhay o patay man ay napagdidiskitahan o pinagsasamantalahan pa din. Hindi lang ito basta nakaapekto sa damdamin at isip ng mga kamag-anak o magulang ng biktima at kriminal, kundi ang mga ibang nakapanood at nakaalam ng balita. At diyan na nagtatapos ang karumal-dumal na kwento ng paggalaw ng isang embalsamador sa mga katawan ng mga babaeng yumao na. Naway magsilbing aral ito para sa inyo, ka-brotherhoods, lalong-lalo na sa mga kababaihan. Ang sinapit ng mga yumaong biktima ay maging daan sana upang labis ninyong maunawaan na laging mapangmatyag at mapanghinala sa anumang sirkumstansya. Ingatan po natin lagi ang ating sarili dahil ang mga masasamang loob ay andyan lang at matyagang nagmamasid at nag-aabang sa kanilang susunod na biktima. So ngayon, alam mo na.